Buti hindi nakuha pag ano. May biglang lumabas na kalbo eh. Wala, ano ba yan? Nag-usok. Ayan, litson. Kala ko walang litson pala, may litson. Ako, nasunog na. Ang lakas ng apoy. Hala. Hala, wala na. Natusta na. Anong nangyari? Aray ko. Ang asak. Naasak. Ang init ng baga ng bao. Nasobrahan ng ano. Ano ba yan? Ayan. Tapos, oh, meron pang suman. Ano ba yan? Ayan ang aking langka ay malaki-laki na. Pwede nang, pwede nang gulayin. Ay, hala. Dani, sungkitin mo nga, may tilas dan o sa langka, Dan. Hala, ano ba yan? Tilas talaga. Nasaan na yung ano? Uy, nasaan ka? Susungkitin ko yung may tilas. Uy, nahinog na aring suha. Yun o, napula na yun. Saluin mo nga doon sa baba. Papasalo ko kay Er. Yan o, may tilas. Oh, yucks. Yun, nalaglag. Wala, may tilas pala aring langka na ari. Tilas one.
Er, naa kay gibuhat, Er? Di makadungog. Er, may gawa ka, Er? May gawa ka?
Wala.
Sal-a ra god dong akong ano na agi isa ka buongon nga nahinog dong. Di man pod siguro maabot. Mura mag di maabot sa akong dughit. Aray ko. Abot mo dan? Wala, hindi maabot. Ari-ari na lang isa hinog din. <laughs> Ayun. <laughs> Mayroong isa, ayun oh, may tama kasi siya eh. Akin na isungkit dan din nga mahaba-haba dan. Naglaba pala, teka lang. Yaks, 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 yaks. Uy! Uy! Sal-a dong. Kare. <laughs> Galing. Ang galing magsalo. Ang galing sumambot.
Salo, salo.
Salo, salo. Si salo, salo baga. Si salo, salo. Ha? Saan? Ay, oo nga. Sa ano, sa bandang katapusan. Eh, kuha ka ng plato, pwede na yan. Ay, pa-send mo kay Ate Bingbing mo. Oh. Ayan na, Ate Bing. Tignan mo lang.
Kausok balaw. Ba't pinabayaan mong matusta?
Tusta na ba yan?
Eh, oo. Ayan, mantika, Nagtulo-tulo na.
Ilagay din, ilagay. Tingnan mo.
Wala na yun. Hindi mo, wala na yung juicy niya.
Wala nang juice eh.
Wala na. Ginawa mo ng toasted yan eh.
<laughs> Eh, bakit di mo ginamitan na rin?
Oh, kailangan pala nun.
Ayan, oh. Luto na baga? Sunog na nga. Di pa luto. Ano ga? Nasobrahan. O yan, hiwae dong. Na may sawsawan. Ano, bangos, iihaw.
May pang-ihaw ka pang bangos?
Daing.
Oh.
Masarap rito.
Sinira mo na yung aking Oven.
Alin? Uy, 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 uy.
May ihawin ka pa?
Wala na.
Wala na pala eh. Sinira mo yung oven ko pala. Wala oh.
Uy, mainit yan. Madikit yan sa plastic. Madikit yan. Mag-ano yung... Madikitan ng plastic yung bakal.
Hindi naman ano yun eh. Yan, dyan sa karton. Ayan. Anong gagawin mo?
Sasabi ko, para madaanan.
Ah.
Ayun, madulas ka dun. Mantika yun eh. Mayuntika.
Mayuntika.